Video po natin for today, meron tayong teacher na susukatan. Ito po yung mga telang nakaset na uniform ng mga DepEd teacher.
Monday, pang Monday,
Ito yan, yung pang Monday,
pang Tuesday and Thursday,
pang Tuesday and Wednesday, pang
Pang Wednesday.
Wednesday to, ay yung isa pala Tuesday and Thursday. Yun, pang Wednesday to isa. Okay.
Yan, may bago tayong dating.
Tingnan niyo kung Dati po natin yung pinagtatahi ng uniform.
38 and a half.
Ngayon eh, siyempre nagpalit na sila ng uniform. Ayan.
Saan pa ba?
Yan, yung hindi masyadong mahaba. Ayoko ng, ay, mahaba yan.
Yung t-shirt mo.
Siguro hanggang dito.
20,
22 and a half. 22 and a half.
Tapos high waist yung pantalon ko. Para kahit yumuko ako.
Figure.
Ang laki, no?
34 and a half figure.
Oh, <laughs> Nasa 30 lang ako.
34 and a half. 41. 41, 40 and a half hips mo.
40.
And a half.
Tapos yung dyan, ayoko rin po ng mahaba.
8. 18 armhole mo.
Ayoko ng mahaba. Siguro hanggang ito lang po.
7 lang siguro.
Size.
Size medium.
Or 6 and a half. 6 and a half. Ayos. Yan na. Ganda.
Opo.
34, luwag pa.
Okay lang. Hindi, magda-diet ako.
30.
Tagal pa rin pasukan.
34?
Sabi, mas kopya, ha?
Basta't gumagalaw yung ano.
Actually, 30.
34.
34 and a half. Ayan.
Hindi ko pa tanggap eh, no?
<laughs> Nag-diet niya, ano?
Dati kasi 30 lang eh.
Yung pinakamalago figure kaya itong gawa ko dati eh.
Ang cute-cute pa ng uniform.
Nagagalaw na eh, para yung magkasakit daw luklok yun.
40. 40 hips.
40.
Maganda naman yung tela ng pantalon ngayon.
40.
Kaya po yun eh.
Hindi katulad nung dati, yung hindi siya masyadong nag-i-stretch. Ngayon medyo malambot siya.
Armani yata yun eh. Ano?
Opo.
Armani.
Armani malaguti.
Malaguti na yan.
Hindi katulad nung dati.
Tsaka mamahalin yun, Armani.
Oh, mura lang naman po nilang binigay sa amin.